Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 4 ng Dallas Mavericks at the Minnesota Timberwolves. 4 hours before the game, may isang player lang nga ang nasa arena at yan ay walang iba kundi ang may 14-0 record sa closeout games, Kyrie Irving. Early adjustment sa depensa, McDaniels on Kyrie and Edwards on Luka. Maganda ang depensa ng Minnesota Timberwolves, ngunit quick 8 points nga si Doncic to start the game. Ganun pa man, pinapakita nga ng Timberwolves na ayaw pa nilang umuwi. Agresibo si Towns at Edwards umatake at pinapahirapan nila ang Mavs na makapuntos. Lumamang ng double digits ang Timberwolves at natapos ang first quarter sa score na 27-20. Ang key stats sa first quarter ay 3 turnovers na si Kyrie Irving, may 8 free throw attempts si Anthony Edwards at 62% sila sa field as a team. Ang second quarter ay game of runs, 9-0 run to start para sa Mavs. Sumagot ang Minnesota ng 10-2 run at 11-0 run naman ulit para sa Dallas Mavericks. Turnovers, 3 fouls si Towns, Edwards at Gobert at kakaibang pagbasa sa depensa ni Luka ang dahilan kung bakit muling nabawi ng Mavs ang lamang. Patungo sa halftime ay tabla ang score sa 49, 17 points, 8 rebounds sa si Luka Doncic at 17 points, 4 rebounds naman kay Edwards at 13 points kay Conley upang pangunahan ng Timberwolves. 6 of 21 lang nga sa field ang Mavs star duo, subalit disenteng tulong ang natatanggap nila sa role players at plus 4 sila sa 3-pointers made, kaya naman dikit pa din ang game. Sa third quarter naman ay nagkakainitan na nga ang dalawang team dahil physical din nga ang game na ito. Magandang nilalaro ni Karl Anthony Towns, subalit dalawang low IQ foul sa third quarter kaya naman may lima na kagad siya. 4 fouls na din si Anthony Edwards at Rudy Gobert, subalit nabaon pa din nga nila ang 5-point lead patungo sa fourth quarter. Sa fourth quarter naman ay excellent performance ang pinapakita ni Karl Anthony Towns bago siya ma-foul out. Subalit sa huli nga ay hindi na nag-choke ang Timberwolves sa game na ito at naiwasan nga nila ang walis at nakuha ang panalo. 29 points, 10 rebounds, 9 assists si Anthony Edwards at 25 points, 5 rebounds si Karl Anthony Towns. Habang naganap naman kagabi ang semifinals matchup ng Alas Pilipinas at Kazakhstan, most of the first set ay down tayo by double digits. Lumalabas nga ang kanilang height advantage at hindi makalusot ang mga palo nila Canino at Rondina. Down 16-17 nga tayo sa first set, subalit magic bunot nga ang 19-year-old Arah Panique at naidikit natin ang score sa 23-24. Ganun pa man, nakuha pa din nga ng Kazakhstan ang first set win, 25-22 ang score. Another bad start para sa Pilipinas sa second set at naghahabol nga tayo sa buong set na ito. A couple of costly service errors din na naging pinagkaiba sa set na ito dahilan upang makuha ulit ito ng Kazakhstan, 25-21. 9 unforced errors nga nagawa ng Alas Pilipinas sa second set. Ang third set ay naging dikit ng simula, subalit multiple miscommunication nga para sa ating national team hanggang sa nag-collapse na nga ang ating depensa at tuluyan na ngang tinapos ng Kazakhstan ang game na ito in straight sets. So matapos na walisin natin ang prelims ay bigo nga tayo na makaabante sa finals matapos na ipakita ng Kazakhstan kung bakit sila ay world rank number 33. Impressive run pa din nga minakita ng ating national team given na umabot pa din tayo sa ating kauna-unahang AVC Challenge Cup semifinals.
Ano ba masasabi nyo tungkol dito?